Hi guys, in this video, share ko sa inyo kung how I extract my espresso coffee. So let's go, tara, simplihan lang natin. First thing first, kailangan timbangin muna natin yung ating portafilter. So we need digital scale for that. Digital scale and this portafilter. So go, let's go na tayo sa grinding. Simple lang yung grinder natin dito. Ito nga pala guys yung gamit ko dito, grinder N600. Goods naman siya, matagal ko na siyang ginagamit. Pero syempre may better option kesa dito kung may budget ka naman. Ang gamit ko nga pala na portafilter ay 58 mm. So kasya dito 18 grams ng fine grind of coffee beans. After natin matimbang yung coffee natin, so kailangan natin siyang gamitan ng distributor para ma-flat yung surface niya sa taas. After ng distributor, gamitan naman natin ng tamper. So itong tamper is para ma-compress or ma-compact natin yung grounds ng patag or pantay sa loob para sa quality shot of espresso. Kung nagsisimula ka pa lang sa paggamit ng espresso machine, maraming trial and error ang dapat mong gawin para ma-perfect or magawa mo ng maayos yung pagtatamp. Ang gamit ko dito sa shop na espresso machine ay Gemilai CRM 3605. Budget friendly to at isa rin to sa beginners friendly na espresso machine dahil meron na siyang timer at meron din siyang meter gauge. So malaking bagay yan para sa mga nagsisimula. 18 grams yung dose ng coffee grounds natin dito. Normally 1:2 yan. Times 2 mo yung 18 grams mo ng coffee grounds. So 36 dapat yung liquid espresso na ma-extract mo. Pero ako ginagamit ko sa mga coffee ko is long shot. So imbes na 36 grams lang, 54 grams ng liquid espresso yung in-extract ko. Guys, lahat ng bagay may basic at dapat alam natin yung basic para masimulan natin yon. Pero hindi tayo dapat magpakulong doon. Tulad dito sa coffee, may basic pero palaging pwede tayong mag-explore para mas ma-improve natin kung ano man yung ginagawa natin. So, diretso na natin to guys. Gawin natin caramel macchiato. Caramel macchiato nga pala is one of the best seller dito sa ating shop. Siya nga pala, kahit ganong ganda ng espresso machine natin or ng grinder natin, at kahit ganong mahal ng mga syrup natin or sauce, malaking factor sa output ng mga ginagawa nating beverage yung quality ng coffee beans na ginagamit natin. So, make sure na makapag-source kayo ng quality coffee beans. So here's our caramel macchiato guys. Best seller nga pala to dito sa ating shop, yung ating caramel macchiato.
Sarap. So dito sa atin, hindi naman natin sinasabing sobrang sarap or ang taas ng quality, pero gumagamit tayo ng beans na at least suwak dun sa panlasa ng mga mahilig magkape at hindi rin naman masyadong matapang. So meron siyang notes na caramel, nuts, chocolate, and brown sugar. So ganun. Balance lang siya. So masarap. So kahit wala tayong physical store, puro delivery lang, I'll make sure na yung best value makuha pa rin ng mga umaasa sa atin, sumusuporta sa atin, tumatangkilik ng kape natin dito sa baryo ng Bahay Pare and sa mga kalapit nating barangay. So yun lang guys, kung meron kayong questions about coffee, pwede naman kayong mag-PM or mag-comment sa video na to. So please support my vlog, please support my page. Thank you so much guys. Stay safe, stay caffeinated. God bless sa ating lahat.